Ibabahagi ko dito kung papaano malalaman na ang isang channel dumikit sa iyong channel sa pamamagitan ng kanilang komento. Pero bago yon, dapat nakapublic din ang iyong channel para visible kayo sa isa't isa. Kung ang isa sa inyo ay naka-private at ang isa ay naka-public, parang malabong makita ang tunay na dikitan. Press natin yung See All doon sa latest subscribers. Ngayon, scroll tayo sa taas. Ilagay natin to sa lifetime. Sa lifetime, para kahit anong oras, kung anong oras sila ang mga nag-subscribe. Tapos dito sa date subscribe, automatic yan pagka na-press mo yan, ascending o descending, depende sa pag-press mo. Yan, makikita dito kung kailan nag-subscribe at saka yung mga bago mong subscribers. Yung mga nakakulay asul, yan yung mga nag-subscribe na hindi mo pa sila nasasubscribe. Vice versa. Ito yung isa, si Lee Song Sun TV. Ito, matagal ko na itong kilala eh. Itong Lee Song Sun TV. Hindi ko siya dinidikitan noon dahil naka-private yung channel niya. Ngayon, naka-public na siya. Ayan. Siyempre, subscribe ko na siya. Si Lee Song Sun TV. Matagal ko na itong kilala eh. Ito, may iba, si Wang Akong. Ito'y kwan, alam ko ito'y ninja. Ninja ito ni Kwan eh, ni Juan Akong.
Uncle Juan. Kaya hindi ko na siya isa-subscribe. Pati itong Aljun Vlog 96 Official, pangalan pa lang. Marami siyang subscribers pero tingin ko ninja lang siya. Para mas sure, puntahan yung channel. Press mo lang yung kanyang profile para malaman kung ninja o main account ang dumidikit sa iyo. Sa bagay, pagka dumami na yung subscribers ng kanilang main, ng kanilang ninja, ginagawa na nila yung tunay na channel. Ito, 1.41K subscribers. Ayan, sinubscribe ko na. Bago mo dikitan ng isang channel, alamin mo kung ito ay main. Kung main o ninja. Ito, Budi Black 87 channel. At ito, bine-verify ko kung may video, meron siyang video. Oh, hindi pala siya, hindi siya Pinoy. Hindi siya Pinoy, kuwan siya, ibang lahi. Si Bud Black 87. Pero parang another account to ni MR Echil, MR Echil. Hindi ko lang alam. Pero malalaman ko din yan dahil malimit tayo mag-scroll. Ayan, magko-comment ako. Ang i-comment ko nga pala ay yung salita nila. Hindi. Hindi.
Magko-comment ako ng gamit ang Google Translate. Google Translate. Sa inyong mga cellphone, meron din yan, hindi mawawalan. Kaya hindi nakakasagabal yung pagiging isang banyaga ng isang YouTube creator. Kahit anong lengguwahe, kaya mong isalin. Isalin ang iyong wika sa kanilang wika. Ayan, nakapag-comment na ako. Ay, kung babasahin ko, ay hindi ko rin talaga mababasa yung comment ko. Bigay mo na din tong FB ko sa kanya. Nag-message sa akin si EasyMath. Kasi nagkuhan ako sa kanya, nag-share ako ng video, ng link ng isang kaibigan, si Topi Loft. Topi Loft Channel, mega love shout out. Ito si Golden Honey USA 68. Tiningnan ko yung video niya. Okay naman. Kaya lang matagal na yung upload niya. Itong cross leg, ito yung shorts naman. Shorts niya pero 5 days ago. Ayan, nag-subscribe na ako. Thanks for subscribing. Done complete. Magaling siya maghula hoop. Golden Honey USA. Nag-subscribe siya noong April 5, 2024. Itong si Lee Sung Sun, malaking channel na. Dati-rati, napakaliit na channel niyan. 21K na. Mapapansin nyo, yung mga nakasul, hindi ko sinubscribe kahit na malalaki yung channel kasi mga second account yan. Mga ninja kung tatawagin. Kahit na naka-public, kung second account rin lang, nasa sa inyo kung isubscribe nyo. Ito si Michelle Jacinto Lozada.
Michelle Jacinto Lozada, 394 subscribers. Meron siyang video. Meron din siyang mga shorts. Kaya lang, napansin ko, medyo matagal na rin tong kanyang mga video. Hindi updated. So, maaaring ito ay isa ring ninja. 1,006. Yan, nakalagay dito. Itong mga nag-a-appear na ito, halos lahat ng nag-a-appear na ito ay public channel. Pag naka-private, hindi siya mag-a-appear dito sa dashboard ng YouTube Studio. Kaya dito ako nabase kung didikitan o hindi ang isang channel. Yan, katulad nito, Mateo Evo the Best. 1,000 subscribers. Ito yung mga video niya 1 year ago. Yung latest 1 year ago. Ibig sabihin, hindi siya active. Isang taon na nakakaraan. Ito yung description. 2014 pa yung channel niya. Mateo Evo the Best. Dumikit siya, dumikit. Verified ng dumikit. Ito naman yung mga shorts. Tatlo lang yung shorts niya. Tatlong video yung shorts. Mateo Evo the Best. Bali, ang total videos niya ay 9.
Ganda nga siya sa lalaki. Ano sa lalaki?
Nasa sa akin kung i-subscribe ko siya o hindi.
Shirt na maano na
Pero nakalagay dito eh,
tsaka ano. Oo, boxer tsaka bra tsaka.
saka ko na lang siya isasubscribe uli pagka active na. Maaaring nagbaba siya ng ibang link o yung main link niya ay binaba habang siya ay dumidikit.
Ginagawa ko
August 4, 2022. Ito yung huli niyang shorts, 2022. Ibig sabihin itong channel na to eh hindi active.
Nasa ilaw
Mga maaaring pinapandikit lang niya to. Ginagamit lang niya sa pagdidikit.
talaga.
Oh, yan, nagdadalawang isip tuloy ako kung isasubscribe ko siya April 2. April 2 nung siya dumikit.
Sabi ko.
Mateo Evo the best. Hindi ko nakinig
Ako!
yung audio
Ako! Wala akong sabon na. Meron ako.
kung Pinoy ba to o hindi.
Wala nga akong towel eh.
Itong Diana Rachel, ito yung ninja to eh. Ninja to kahit na 942 subscribers na to, ninja to ni Kwan, ni MR Rachel, yung hindi, ayan oh, Indonesian ba? Hindi to Indonesian. Hindi, anong tawag dito? Iba-ibang lahi ito. Meron siyang main account. Yan. Oh, naalala ko na. Naalala ko na hindi siya main account. Kaya hindi ko rin siya i-subscribe. Parang pandikit rin lang niya to. Malaki, malaki na yung kanyang one. Malaking channel yung main nito, main channel. Full watch, nice.
Hoy, sunod kami!
View more.
Sunod ako!
Comment. Dito naman tayo sa mga comment. Ito yung mga comment. Pipili ka ng isa mong video. Ayan, katulad nito. Kung mapapansin nyo, yung ibang mga nagko-comment, eh may mga kulay pulang badge. Yung badge, yung kulay pulang bilog. Ayan, oh, badge ang tawag ko sa dyan. Ewan ko kung anong tawag nila. Yung icon na bilog na yan. Basta meron yan, ibig sabihin, yung kanilang channel, eh, nakadikit sa'yo. Ang ibig sabihin ng mga badge na yan, yung bilog ha, yung bilog na badge. Ibig sabihin, nakadikit talaga, naka-public yung channel nila na nakadikit sa iyo. Yung mga walang badge, yan, mga komento lang yan, hindi mo alam kung tunay na, kung totoo o hindi na dumikit ang mga channel na yan. Yung mga walang badge. Ayan, makikita mo naman yung comment. Supporter here. Yan. New supporter here. Pero malabo eh. Kung ipapublic niya yung channel niya, makikita kung dumikit talaga siya o hindi. Eh pagka ganyan, naka-private yan. Sigurado ko naka-private yan ganyan. Ayan, new support here. Ito, full watch. Yun. Kita ko yung nagsabi siyang ito si Josephine Barcebal Salazar, full watch. So, 5.5K. Ayan, nakasubscribe naman ako sa kanya. Yan mga kaibigan, yung ibig sabihin ng mga may icon o badge na kulay pula. Icon o badge ng YouTube. Kasi sa YouTube yun eh. Logo ng YouTube yata yung hugis bilog na kulay pula. Hindi ko na ipakikita yung iba na nag-comment. Ito si Ifi Routine Daily. Routine Daily. Yan. Nakadikit ako sa kanya. Oh. Subscribed. Meron siyang 6.14K subscribers. Ife Routine Daily. Meron siyang badge na kulay pula. Ito namang mga iba, mga ninja yan na mga second account yan na nakapublic. Pero yung kalimitan, hindi ko sila binabalikan. Dahil nga, kaya katulad nitong si Maria, ito ay ninja ni Ate Nels. Balik tayo dito sa Chrome. Ito yung mga comment ni Coach Mike. Ito si Coach Mike, napakabuting tao nito. Hindi ko man siya kilala maigi, eh binibigyan niya ako ng financial assistant. Ganyan. Yan, Connie Vlogs. Ito, nakasubscribe din ako. Akala nito si Connie kasi iba akong lahi. Yan. Tagalog ka pala, host. 22 hours ago. Bagong kadikitan ko to si Connie Vlogs.
Mega love shout out. Ito yung ibang ni Norms. Si God Reapers. So, nandito yung mga, dito mo makikita kung naka-subscribe sa iyo ang isang channel o hindi, o hindi. <laughs> Sa